bilisan nyo ayoko magtulak tira ang alternator may nakawala pang baka malalobat na kami ang tagal pa nak si kuya naman yun know? big bat tayo ah sa wakas umabot kami sa pagawaan from AUP to Balibago And, whew, Malas Balit. Balit na. Oh. sunog ang stator. No choice. hindi na. na tayo uuwing luhaan hindi na tayo magtutulak